Power on delay na may kasamang surge protection device. Panoorin mo ng buo para malaman mo ang buong koneksyon. Dulot ng mga biglaang pagkawala ng supply ng utility grid o mga power surge dulot ng kidlat, ay maaaring makakasira sa ating mga appliances sa bahay. Ang ganitong design ay nakakatulong upang maproteksyonan ang mga appliances sa ating mga tahanan. Mula load side ng digital wattmeter, ang supply galing utility grid ay papuntang line side ng main circuit breaker. At mula sa load side ng main circuit breaker, ang supply ay papuntang line side ng contactor terminal connection. Mula naman sa load side ng contactor, ang supply ay papuntang line side ng dalawang breaker na ito. Ang dalawang breaker na ito ay supply ng mga outlet at mga ilaw. At mula naman sa load side ng main circuit breaker, ang supply na ito ay papunta din sa terminal connection ng surge protection device. Ito na ang kabuuang wiring ng power circuit. Sa control circuit naman ng power on delay. Mula sa terminal connection ng contactor, ang wire na ito ay papuntang common side auxiliary contact ng surge protection device. At mula normally closed contact ng surge protection device, ang connection ay papuntang A two ng contactor. At mula A two ng contactor, ang connection ay papuntang number two terminal ng timer relay. Mula naman sa L one terminal ng contactor, ang koneksyon ay papunta sa terminal number twenty-one auxiliary contact ng contactor. At mula sa number twenty-one ang koneksyon ay papuntang number thirteen auxiliary contact terminal connection ng contactor. At mula sa terminal number thirteen ng contactor, ang koneksyon ay papuntang number eight terminal connection ng timer relay. At mula sa number fourteen terminal connection ng contactor, ay konektado sa terminal number six ng timer relay at terminal A one ng contactor.
At huwag kalimutan lagyan ng grounding wire papunta sa lupa ang surge protection device. Dito ay maliit lang na wire ang makikita mo dahil demo purposes lamang ito, pero sa actual dapat ay malaki. At dapat may grounding rod na nakabaon sa lupa ng mahigit sa one meter. Narito kung paano ito gumagana. Kapag may power na mula sa grid, ang timer ay magsisimula sa pagbibilang ng ilang segundo. Kapag umabot na sa itinakdang segundo, ang kontaktor ay mag-on at sabay naman mamamatay ang timer. Ito ang ang magandang setup para hindi babad na naka-energize ang timer. Tinanggal ko ang isang cartridge para ipakita ang actual na function ng mechanical alarm system ng surge protection device. Kapag may power sa grid, ang power on delay ay tuloy sa pagbibilang ng ilang segundo, at kapag umabot na sa itinakdang segundo ang kontaktor ay mag-on at magbibigay supply sa load. Kapag may na-detect ang surge protection device na labis na voltahe dulot ng kidlat, ang mechanical alarm system ng surge protection ay gagana at automatic na mag-off ang holding coil ng contactor. Sa ganitong paraan automatic na mag-cut off ang supply sa load.